Bro, bro!
Ay! Kinsa ka bay?
Ano si Ram? Kinsa ka?
Ha?
Ay, kaibigan!
Dukyo ni!
Ako ni si Pilimon, Adventure TV. Kasama namin ni Mang Kiting.
Pangalan din mo bay? Ram?
Pakilala ka bro sa kaibigan natin.
Ako nga pala si Dukyo bay. Dukyo.
Ako si Pilimon Ram.
Meron talaga.
Subukan natin sa may sapa kung mayroon bang makikita natin.
Eh, meron talaga. Naramdaman ko meron talagang tao dito.
Halika rito.
Handa mo yung utak mo.
Sige, walang problema.
May tao, may tao.
Ha? May tao?
Hindi ko alam kung kalaban to.
Saan? Ha?
Handa lang.
Ang tao ko doon. Dalawa ka.
Dito ka lang, dito ka lang. Tingnan mo dito, dito.
Bro, lumod ka dyan.
Ha?
Lumod ka dyan. Baka nandyan.
Hoy!
Bro!
Hoy!
Bro, bro!
Ay! Kinsa ka bay?
Ano si Ram? Kinsa ka?
Ha?
Ay, kaibigan!
Dukyo ni!
Ako ni si Pilimon, Adventure TV. Kasama namin ni Mang Kiting.
Sino yung kasama niyo kaibigan?
Si Bro Dukyo.
Kasama di ba si Mang Kiting?
Oo, kasama ko. At saka kasama ka.
Ngita mi ni Mang Kiting ba? Ngita mi ni Mang Kiting.
Nangita kami ni Mang Kiting, Adventure. Nasaan siya?
Ano ba nangyari kay Mang Kiting?
Kaibigan? Hindi ko alam. Mayroon na gunin sa kanya, yung doon kami naka-explore dito.
Kaila din mo, kaila mo Pilimon?
Oo.
Ha?
Nakasama ako ni Mang Kiting dito kami. Pagpunta ko doon.
Ano pangalan din mo bay?
Pakilala ka.
Ram?
Pakilala ka bro sa kaibigan natin.
Ako nga pala si Dukyo bay. Dukyo.
Ako si Pilimon Ram.
So, gipangita na mo si Mang Kiting. Pangita, hinahanap namin si Mang Kiting.
Hinanap namin si Mang Kiting, yung kaibigan mo. Yung nagpunta ng ano, yung puno ng balite.
Yung mga may dalang yung pana kasama, ano, paano nangyari yun? Bakit sila ganun?
Bakit nagpapana yung baboy ramo? Makita ba yun nila bisang ano, yung madilim?
Hindi yun.
Ano ba yun?
Ginawa lang yun para makuan kayo.
Para makuha si ano, Mang Kiting.
Kaibigang Ram.
Ano ba yun?
Ano ba talaga yung para saan talaga yung pana nila? Para ba yun sa hayop talaga o sa tao?
Para sa tao yun kasi yung mga engkantong itim sumasanib na sa mga tao ngayon.
Huh?
Kasi kami ni Mang Kiting yung hinahanap nila.
Hala?
Ha?
Uy.
Oh my goodness. Talaga bro. Ano, pasamahan natin.
Bakit kayo yung hinahanap ng mga taong yun? May ano ba, may ano ba, may ano ba kayo? May atraso ba kayo sa kanila? Anong dahilan nila?
Anong dahilan nila na ano kayo? Na
Kasi nagalit sila sa kay Mang Kiting dahil sumama si Mang Kiting sa akin.
ganun ba?
Ayaw nila na may sumamang tao sa iyo?
Ayaw, hindi sila papayag na may taong sumama sa akin.
Bakit naman?
Dahil tutugisin rin nila ako ngayon. Kaya pumunta ako ron sa mga kaibigan kong diwindi. Sinabihan din ako ng gabay ko na si Mang Kiting raw. Kinuha raw.
Nako.
Ha?
Kaya,
Totoo kaibigan. Kaibigan Ram. Kinuha si Mang Kiting kagabi. Yung unang gabi. Kasi yung ano, hindi namin alam. Nagpa ganun kami ng motor si Bro Dukyo.
Sige, sige.
Pumunta kami noon, pauwi na kami. Kasi
Hindi.
sige.
Huwag kayong lumayo. Kaibigan Ram, dito lang tayo. Nandito, oh, nandito, oh.
Saan?
Ihanda yung mga itak niyo.
oo nga talaga. Sobrang lakas niya dahil yung kaibigan
Mang Kiting, ikaw ba yan?
ko yung
Kaibigan Mang Kiting.
Ha?
Bro.
Dito tayo, dito tayo. Nandito sa paligid eh.
Ha?
Nandito sa paligid.
Bro.
kaibigan Mang Kiting, ikaw ba yan? Ako to si Ram. Bakit hindi ka sumasagot? Magkaibigan naman tayo ah.
Kaibigan Ram.
Parang may tao ron.
Saan banda?
Sa likuran mo.
Ha?
Oh, kaibigan.
Yan o na muntik na siyang na tamaan. Parang ano bang klase yung
Yung nakita namin?
engkanto na yung nakita niyo doon?
Ang sabi niya, kaibigan Ram, ano daw siya sa ano yung baboy ramo. Pero hindi kami nag ano sa kanya kasi yung ano, mayroon bang baboy ramo para makikita niya yung gabi to.
Ito na talaga yung sinasabi ko.
Yun!
Uy!
Ano ba yun?
Parang doon galing oh.
Saan?
Sa itaas. Ito oh, pana oh.
Uy!
Yan ba yung pana na umatake sa inyo nung...
Oo, pinupuntirya tayo. Nandun sa ibabaw.
Parang masyado na silang galit sa atin ngayon.
Oh! Nandun sa ibabaw.
Puntahan natin, puntahan.
Sige, sige, sige.
Hoy, Jay! Hoy! Hoy!
Sino ka? Ano yan, bro?
Hoy, yung nakaitim!
La.
Yung nakaitim!
Ram! Tama ka! Wala.
Nakita mo yun? Hoy, ayun oh!
La, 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 la.
Hoy!
La.
La!
Ano ba yun? Si Mang Kiting ba yun? Hindi.
Parang
Oh!
Ha? Hindi.
Tara, sundan natin!
Ta.
Uy, halala. Uy, Ram!
La, la, la. Sunod ba sa kuha? Kaya ilawan na ito kita.
Halala, pinapasunod tayo.
Talagang
Papatayin daw niya si Mang Kiting.
subukan mo saktan si Mang Kiting.
Huwag mong gagalawin si Mang Kiting. Oh, huy! Ano yun?
Ano ito? Hayop talagang Ragnar na to.
Huy! Pilimon!
Doon ni ano. Saan ka dan kaibigan, ano bro?
Ganito, hanapin natin, susundan natin yung saan yung ano.
Ah, sige, si kaibigan Ram.
Ano lang, tawagin mo siya. Tawagin mo siya, baka sakaling sasagot, susundan natin kung saan banda yung boses niya, doon natin susugurin.
Ah, sige, tawagin mo lang, kaibigan Ram. Baka si Mang Kiting o hindi.
Ragnor, nasaan ka Ragnor?
Magpakita ka sa amin, Ragnar. Di ba ako naman ang pakay mo ah?
Oh, huy! Ano yun?
Ano ito? Hayop talagang Ragnar na to.
Huy! Pilimon! Huy! Ano nangyari sa'yo, Pilimon?
Hayop ka talaga, Ragnar. Dinamay mo pa yung ibang tao.
Oh, Pilimon! Huy!
Tulungan mo si
Huy!
kaibigan Pilimon.
Buti na lang di tumagos yung bala ng pana. Saan ka ba tinamaan, Pilimon?
Hayop ka talaga, Ragnar. Wala ka talagang awa.
Tindig, tindig.
Okay ka lang ba, kaibigang Pilimon?
Okay lang.
Ha? Ano bang nangyari?
Ito yung nagtama sa akin dito. Tumatawag.
Saan ka ba na tinamaan, Pilimon? Ha?
Wala, wala pa dulot.
May sugat ba?
Wala.
Buti na lang hindi ka tinablan. Ako, ang kawayan pa naman yan, no? Ako, ganyan dyan sa paligid si Ragnar.
Hayop ka talaga, Ragnar. Dinamay mo pa yung kaibigan
Ayos ka lang, Pilimon. Kaya mo bang,
Okay lang, okay lang, okay lang.
Pilimon.
kaya mo pa?
Ting.
Ano to? Dala natin to?
Itapon mo yan, baka para di magamit niya. Uy, lala. Oh, ayun, no?
La.
Nandyan, nandyan.
Hayop ka talaga, Ragnar.
Bantayan mo.
Magpakita ka. Ako harapin mo. Si Ram naman yung anak mo, di ba? Magpakita ka, Ragnar. Ano ba talagang pakay mo sa amin? Mga inosenteng tao. Tinutugis niyo.
Alerto, ha? Lagot ka sa akin ngayong Ragnar ka.
Naghiwalay tayo sa ibang ano. Lala! Patay! Bro! Anong pakay mo sa amin? Bakit, Ragnar? Ano ba ang kasalanan namin sa'yo? At ano ba ang kasalanan ko sa'yo?
Ram, huwag ka kumpiyansa, Ram. Baka kalabitin niya yan.
Ikaw ang nagtraidor sa mga.
Sige. Huwag mo nang tirahin si Ram. Hahanapin namin si Mang Kiting.
Uy.
Ito ko ang pagkakataon na makikita namin yung anong mukha mo.
Nasaan ba si kaibigan Mang Kiting ngayon? Saan mo siya tinago, Ragnar?
Huwag mo nga na, baka mapahamak ka, kaibigan Ram.
Sige, ako nang bahala dito.
Ingat ka.
Sinabihan ko na yung gabay ko na
Dakon ko imong mga tao ay
Toban.
Papatayin daw yung mga kasamahan mo, Ram.
Wala naman siyang ginawa sa iyong masama. Ako naman ang tatay mo. Bakit siya yung kinuha mo?
Ikaw ang hinungdan.
Ano pala kaibigan?
Wala ka talagang awa, Ragnar.
Ram, huwag ka kumpiyansa, Ram. Baka bitawan niya yung pana, ha?
Ingat ka, kaibigan Ram.
Huwag kang lumapit, Ragnar.
Papatayin ko si Kiting.
Si Mang Kiting, papatayin daw niya. Uy!
Huwag mo sasaktan si Mang Kiting!
Ah!
Huwag mo ko patayin!
Wala, bro.
Yan na ang gusto ko.
La, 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 la.
Uy, alala. Uy, Ram.
Sunod mo sa kuha. Kay kilawan na ito kiting.
Alala, pinapasunod tayo.
Talagang
Papatayin daw niya si Mang Kiting.
subukan mo saktan si Mang Kiting.
Huwag mong gagalawin si Mang Kiting.
Bigla rin siyang nawala na naman.
Ala, si Mang Kiting.
Ayun, Kiting! Ayun si
Mang Kiting, saan ka?
kaibigan. Saan ka, kaibigan?
Magsalita ka, Mang Kiting, nasaan ka? Para mahanap ka namin.
Kiting! Kaibigan Mang Kiting, nasaan ka? Si Ram ito. At nandito yung kaibigan mo na si Limon at si DUKYO.
Sigaw ni Mang Kiting yun.
Ha?
Sigaw ni Mang Kiting.
Sigaw ni Kiting yun.
Pwede ka bang magpakita sa amin, kaibigan Mang Kiting?
Humingi siya ng tulong.
Kami ito.
Papatayin daw siya.
Ako to, si Ram.
Mang Kiting, nasaan ka, Mang Kiting? La, uy.
Huwag mong sasaktan si kaibigan Mang Kiting.
Papatayin daw si Mang Kiting.
Parang may tulog dyan. Sa ilalim.
Ha?
Ingat ka, kaibigan Ram.
Ingat, Ram. Wag kang ano, Ram. Huy!
La!
Uy, nandyan, nandyan, nandyan talaga.
Huwag mong sasaktan si Mang Kiting. Hanapin talaga kita. Kung saan ka man. Nawala na naman siya. Mayroong kubo rito.
Huy!
Lumang kubo.
Kaninong kubo to? Sa kanya ba to? Huy! Si Mang Kiting yun!
Parang nandun si Mang Kiting ah.
Nandun si Mang Kiting sa unahan. Papatayin daw siya ni...
Kaibigan? Saan ba kaibigan?
Sinaktan ka ba nila, kaibigan?
Nandito lang si Mang Kiting.
Ha?
Nandito lang.
Baka ginamit lang ng mga tinig ni ano, si Mang Kiting.
Ha?
Baka ginamit nila.
Ginaya? Meron kasing tao. Ordinaryong tao.
Sinabi ng gabay ng kaibigan ko Engkanto at yung gabay ko, si Mang Kiting raw talaga yun.
Ha?
Mang Kiting, magsalita ka, Mang Kiting.